Good day and good afternoon. Nandito na naman tayo sa ating channel. And as you can see, nandito tayo ngayon sa loob ng aming parts warehouse dito sa Ar'ar.
Holy moly!
Prepare tayo ngayon ng ating mga parts na kailangan para dito sa Hasab Jalabil. So right now, kasama ko si Ibrahim.
Nice.
Kanina nandun siya sa bandaron. Tutulong kaming dalawa para i-prepare itong mga pyesa na to. Tour ko muna kayo dito sa aming warehouse. Kasama ko ngayon si Ibrahim. Yan, siya yung pinaka-parts picker dito sa warehouse na to.
A few moments later.
So ayun nga, nandito tayo ngayon sa may opisina ng parts dito sa Ar'ar. And as you can see, maganda tong area na to.
Yes!
Maliwanag. Doon sa loob, medyo malikabok talaga. Kasi, siyempre, environment dito, malikabok. Tsaka yun nga, medyo magulo ng konti.
Oh, man!
Pero habang nagpe-prepare si Ibrahim doon, mamaya lang i-check ko yun.
Nice.
Papasok ulit tayo doon. Hindi ako kasi makaabala doon sa ginagawa niya paghahanap ng pyesa. So yun, pumasok muna ako dito na upo. And then, babalik ulit tayo doon sa loob.
A few inches later.
Lakad-lakad lang tayo. Yan. So magandang exercise kung nandito ka sa warehouse. Kagaya nga ni Ibrahim, medyo slim na.
Ito na yung mga pyesa na nakuha natin sa loob, sa mga rack. Mamaya lang, pag hindi bibilangin, i-check din natin one by one sa listahan, no? Kung nagtutugma ba or kung tama ba yung physical na pyesa na nandito. So that's it. Yun lang yung ating short tour and I hope na nag-enjoy kayo. Maraming salamat ulit sa panonood and nandito na lang muna. I'll see you on my next upload.